Hello mga kainday, for today's video, samahan nyo nga pala akong bumili ng pintura dahil pipinturahan ko yung puntod ng nanay at tatay ko. Kita nyo naman mga kainday at balot na balot ako. Sobrang init kasi magmumotor lang naman ako mga kainday. Nung paglabas ko nga pala dyan mga kainday, wala yung susi ko. Medyo matagal pa akong naghanap niyan mga kainday. At ayan nga, nakita ko na kaya ready to go na mga kainday. Bali, magdadalawang taon na rin mga kainday buhat nung nawala yung nanay ko at nung tinransfer yung tatay ko dun sa may sementeryo para magkasama sila mga kainday. Kaya bibili ako ng pintura para mapinturahan yung lapida nila kasi halos burado na rin kasi talaga yung mga pangalan nila mga kainday. Ayan nga pala, dito kami bumibili ng pintura ng kapatid ko. Dito kami bumili ng pintura nung pinunturahan namin yung bahay mga kainday. Alam nyo ba mga kainday na kaming tatlo lang na magkakapatid na babae ang nagpintura sa may bahay namin mga kainday. Bali, nung kawawala pala ng nanay ko noon mga kainday, kung ano-ano talaga yung ginagawa namin, binibisi namin yung sarili namin mga kainday. Nga pala mga kainday, dito nga pala ako bibili ng brush sa may Blue and Bell. Kwento ko lang mga kainday, nagtrabaho nga pala ako dito nung bata ako, mga 16 or 17 yata ako noon mga kainday. Nagpanggap lang akong 18 kasi bawal nga daw. Como nga naman Chinese yung may-ari mga kainday, hindi na sila naghanap ng birth certificate noon mga kainday. Alam niyo ba mga kainday, sobrang hirap ng buhay namin noon, kaya pinagtiyagaan ko yung trabaho dito kahit 100 lang yung sahod namin, tapos 12 oras mga kainday. Swerte na rin ako kasi meron akong pambili ng bigas at pangbaon-baon yung mga kapatid ko noon mga kainday. Naghahati silang tatlo doon. 20 yung baon ng kapatid kong lalaki at tig 10 yung dalawang kapatid kong babae. Bali college yung kapatid ko noon mga kainday at high school yung dalawang kapatid kong mga babae mga kainday. Swerte na ako kasi syempre meron na akong pambili-bili ng bigas tapos kahit payless lang mga kainday. Sa totoo lang mga kainday, maayos naman talaga yung buhay namin ng mga bata kami. Merong furniture yung tatay ko noon at meron din kami mga trabahador noon mga kainday. Pero ganun talaga mga kainday, hindi naman lahat talaga permanente. Kaya kung yung bagay nandyan na sa inyo, pagbutihin nyo at pahalagahan nyo mga kainday. Alam nyo mga kainday, nung nawala talaga yung furniture ng tatay ko, naranasan namin lahat. Hindi kami kumakain nun mga kainday at nagtitiis talaga kami sa gutom. Pero kahit ganun mga kainday, nagpapasalamat pa rin kami dahil nalagpasan namin lahat yun. Kahit kailan, kahit dumaan kami sa may ganung pagsubok mga kainday, never namin sinisi yung tatay namin kung bakit kami nagkaganon. Sakit kaya sa loob mga kainday na makikita mo yung tatay mo na halos walang magawa kasi nawala na lahat sa kanya mga kainday. Ni pambili ng kape mga kainday, wala. Kaya nga ginagawa ko nun mga kainday, nagkikirog ba ako ng bigas, susunugin ko sa kawali, tapos titimplahan ko ng kape yung tatay ko, tapos bibili ako ng tig-3 na asukal mga kainday. Ayun, may pangkape na siya.
Kaya nung nakita kong umiyak nun yung tatay ko nun, ang sabi ko lang sa kanya, okay lang yan tay, kaya natin yan.
Medyo naiyak nga pala ako sa may part na yan mga kainday sa kanyang kwento ko kasi naalala ko yung mga bagay na yun. Pero ganun pa man din mga kainday, pag naaalala mo yung mga bagay na malulungkot, nakakaiyak pa rin, lalo na kung tungkol sa may magulang mo mga kainday.
Marami kaming pinagdaanan nun mga kainday. Nagtinda nga rin pala ng merienda yung nanay at tatay ko. Naglalako sila at ako naman sales lady. Nun mga kainday, gusto ko rin talaga mag-aral kaya nag-ipon ako. Pero bandang huli mga kainday, mas pinili ko na lang tulungan yung magulang ko kasi sa totoo lang kailangan nila ako. Kailangan din ako ng mga kapatid ko kaya sabi ko sa mga kapatid ko, tutulungan ko silang mag-aral. Hindi dahil gusto ko na tulungan sila, kundi dahil mahal ko sila mga kainday. Ayoko rin kasi na pare-parehas kaming ganon mga kainday. Isip ko rin paano kung pagtanda ng magulang ko, ayoko rin naman talaga na kung kani-kanino kami lumalapit mga kainday kasi naranasan na rin naman namin yun mga kainday. Hirap-hirap kaya nun mga kainday. Kaya yung naipon kong pang-enroll ko nun mga kainday, eh binigay ko na lang sa nanay ko kasi meron siyang sinasabi sa akin nun na uupahan niyang kantin. Ayun, sakto mga kainday, meron na siyang pambili ng mga gamit niya. Tapos, meron na rin siyang pang-upa mga kainday. Tapos nun mga kainday, nagpapaalam ako sa nanay at tatay ko na magti-training ako ng guard sa SM mga kainday. Mga kainday, yun lang yung trabahong alam ko na dire-diretso ang trabaho mga kainday. Kasi noon, every 5 months, sorry bulol, every 5 months mga kainday, eh na-end ang contract mo. Diba mga kainday, yun naman talaga ang totoo dito. Nga pala mga kainday, payo ko lang sa may mga magulang pa dyan. Habang kasama nyo sila mga kainday, lagi nyo sasabihin na mahal nyo sila. Tulad nun ng tatay ko nun mga kainday, ang lakas-lakas niya, sinundo niya pa ako nun sa may trabaho. Tapos nung gabi, sabay pa kaming kumain mga kainday. Hindi ko alam kung bakit ang sweet ko nun sa may tatay ko nun mga kainday. Sinusubuan ko pa siya ng chocolate. Natulog lang ako, tapos ginising na ako ng kapatid ko mga bandang 2:00 nun. Ayun, ganun na yung tatay ko nun mga kainday. At sa nanay ko naman nun mga kainday, eh parang hinanda lang niya kami sa may sakit niya mga kainday. Bali halos 2 taon din siyang nagpapagamot nun mga kainday. At ayun mga kainday, dumating siya sa point na nagpapaalam na siya sa amin mga kainday na nahihirapan na daw siya. Kaya ang mapapayo ko sa inyo mga kainday, hanggat kasama niyo yung nanay at tatay niyo, mahalin niyo sila. At bumuo kayo ng magagandang memories mga kainday. Nga pala mga kainday, puputulin ko na tong video ko na to. Baka magkaiyakan pa tayo dito. Salamat nga po pala sa lahat ng nanonood ng video ko. Thank you. Bye-bye!